Sino yung nagwawalis na yun?
Ewan. Pa yan.
Ba't parang anong suot niya? Sapatos ba yan? Ay, plastic eh.
Plastic eh.
Wait, tigilan natin ha.
Plastic eh oh.
Wait, wait.
Plastic eh oh.
Boss, boss, excuse me. Ano yung suot mo?
Wala, wala kasi akong pambili, sir eh.
Wala kang pampaa?
Wala sir, wala na. Wala na ako sir.
Anong size ng paa mo?
Ano po? forty-five po.
forty-five?
Opo.
Sakto yata to, sakto yata to sa'yo. Binili ko yung anak ko ng ano eh, ng sapatos. Eh, meron pa naman siyang gagamitin, kaya lang kung wala ka, sa'yo muna to. Okay lang?
Oh, okay na okay po yan, sir.
Wait mo lang ako, baba ko dyan ha.
Okay po, sir. Salamat po na marami dyan sa...
Okay, wala tayong problema dyan.
Thank you, sir. Marami dyan.
Sir, check mo kung kasya to sa'yo. Ano size niyan?
Sir, wala akong plastikan to, sir eh.
Sir, ito binili ko sa mall nung isang araw. Uh, Onitsuka Tiger, nasa mahal din ito eh. Itaw, magkano nga to? eight thousand five hundred to, ingatan mo ha.
Di ba sobrang, di ba sobrang mahal yan, sir?
Ha? Hindi, okay lang sir. Check mo na lang kung kasya sa'yo.
Sir, ha? Plastic!